Hi! Welcome back po sa aking channel, Subarashi Aki. So sa previous video ko po kasi ng tutorial kung paano mag crosstitch, may nag-comment kung hinuhugasan o nilalabhan daw po ba yung crosstitch pagkatapos. So yun po yung magiging laman ng video natin ngayon. Bali ano siya, washing, ironing, and framing. So yun po yung gagawin natin ngayon sa ating video. Yun po yung tuturo ko o isi-share ko sa inyo. So ano pa, simulan na po natin. So, eto na yung ginagawa kong crosstitch. Tapos na siya, diba? Oh. So, ngayon pagkatapos, ang gagawin ko naman, i-check ko siya kung meron ba akong nakaligtaan, kung meron ako dyan na hindi natahian, diba? Chinecheck ko siyang ganyan. Baka mamaya kasi merong may hindi pa natahi dyan. So, yan ang gagawin nyo pagkatapos, check nyo kasi minsan talaga may naiiwanan tayo eh. So, upon checking naman kanina, wala naman ako nakita kasi visible naman siya. Masyado siyang, ano, madaling makita dito. So, eto nga pala yung mga natirang sinulid ko, oh. Meron pa ako ditong orange. Ang dami pa, oh. Pag may natitira kayo, huwag niyo iwawala yung mga number na ganito kasi importante yan. Tapos, eto yung isa, oh. So, napakadami, di ba? Hindi tayo tinitipid ng seller sa sinulid. Hindi tayo magwo-worry na baka kulangin. At lalo na to, napakarami pa nito, oh. Dito yan, para lang yan dito sa paligid. So, dahil tapos na nga siya, ang next nating step ay ibababad na natin siya sa tubig para mawala yung mga print niya. Kaya maghanda lang kayo ng timba, planggana o batya kung saan nyo gusto. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Ganyan, kaunting tubig lang yung nilagay ko. Tapos, ibababad na natin siya. Ayan. So, babad lang natin. Siguro, iwan natin ng mga, siguro thirty minutes, pwede na. Tapos, lahat ng mga print na yan, matatanggal na. So, ayan. Hindi pa gaano nababasa yung mga sinulid sa paligid. Ayan. So, after thirty minutes, ayan na siya. Madumi na yung tubig. Andyan na yung mga color niya. So, wala na. So, ngayon naman, ano, pwede nyo siyang ibabad ulit sa sabon naman kung syempre nadumihan din yan, di ba? Kung gusto nyo, i-down niyo pa. Basta yung sabon na gagamitin nyo, hindi yung pantanggal ng mga ano ah, yung kulay, yung matatanggal yung kulay niya. At huwag nyo sosonrokin kahit may makita kayong mga dumi sa ganito niya. So ngayon, bababad ko naman siya muna sa tubig na may sabon.
So, ayan, maglalagay lang ako ng konting sabon. So, ayan, nakababad na siya. Iwan ko siya dyan ng mga fifteen minutes lang. So, ayan, okay na siguro to. Saka may nakita nga pala ako dito, share ko sa inyo. Ayan, oh, ayan. So, wala siyang tahi. So, ayan yung sinasabi ko sa inyo na check nyo bago nyo i-ano sa cloth. Kasi ito okay lang. Isang piraso lang. Eh, paano kung marami, di ba? Hindi na natin alam kung anong kulay. So, ayan, ayan yung sample. So, ngayon, sasampay ko na siya para matuyo at makapag-frame na tayo.
So, eto po, tuyo na siya. So, pine-prepare ko na siya para plantsahin. Dapat po meron tayong pangsapin, gaya po towel or kahit ano pong manipis na tela. And then, sa pagpaplantsa po, kailangan natin takpan kung yung harapan mismo ng tahi ang paplantsahin natin. Yan, gaya po ng ginagawa ko. Takpan natin ganyan, saka natin siya plantsahin. Saka sa pagpaplantsa nga po pala, dapat hindi ka hihinto. Saka hindi ano, yung sa temperature ba tawag doon. Cotton nyo lang po kasi cotton lang yung ginawa ko. Tapos ganyan po ang pagpaplantsa, dire-diretso lang po. Huwag nyo ihihinto na ipapatong nyo sa isang side kasi baka makasira pa po ng sinulid. Kasi itong pinaplantsa natin ay yung front side po kung nasan yung pinaka-design at tahi po natin. So ganyan lang po ang pagpaplantsa, dire-diretso lang po. At huwag po kakalimutang ingatan talaga. And then tanggalin na po yan, o diba? Okay na siya. Straight na po siya. And then dito naman po sa likod, pwede na siya directly na plantsahin. So dito na tayo mismo magpaplantsa. Hindi na po natin siya papatungan pa. And ganun po ulit ang temperature. And then ganyan din po, dire-diretso lang. Huwag naman po yung kagigil-gigil yan. Ganyan lang. Sumabit pa ng konti. Yan, ganyan lang po. Para lang po ito ano, para tumuwid po yung ano, yung cloth natin bago natin i-frame kasi syempre nilabhan natin siya. Nagusot din po siya gaya ng ibang fabric. Kaya po hindi pinaplantsa yung unahan kasi magpa-plat po yung tahi na maaaring makapangit po sa ating design. So ganyan din po ang pagpaplantsa, dire-diretso lang po. Ayan. So okay na po siya. Ipe-prepare ko naman po siya for framing na po tayo. Tingnan nyo naman na straight na straight na siya. Oh. Ang ganda na, di ba?
Ayan, ganyan ang itsura niya nung nalabhan na. Ang linis na. Diba?
At lalong gumanda kasi na plancha na po natin siya. Next po is framing na. So dito na po tayo sa framing na wala yung previous video ko kasi bigla nakat sa cellphone. Naangat ko na po yung mga panlock niya sa sulok-sulok dyan. Kaya ayan, nakaangat na. So ang gagawin ko eh, tatanggalin ko na siya. Ang ginamit ko nga palang pang-angat is kahit anong card na hindi na natin ginagamit kasi pwede po tayo masugatan kasi medyo ano siya eh, may katalasan. So dahan-dahan ko lang siya tinanggal kasi plywood lang po siya. Nga pala yung frame ko is low budget lang compared dun sa una kong crosstitch. Crosstitch. So ngayon, Susukat ko naman siya. Ayan. So, personalized po tong ano ko, tong frame ko kasi wala akong mahanap na kasukat niya talaga. Kaya, tingnan nyo, saktuhan naman siya. Yan. Ilapat lang po natin na maigi since personalized naman. So, sinilip ko pang siyang ganyan kung sakto ba talaga. Medyo may doubt pa tayo, di ba? Ayan. Tapos yung nalaman ko na okay naman. O, ayan. Sinukat ko talaga kung saktuhan. Kasi baka mamaya may ano, may maitago tayong design, lalo na dun sa bandang sombrero, di ba? So, ayan. Lapat-lapat lang natin siya. Sa totoo lang, first time ko pong magpe-frame kasi yung dati ko eh, pina-frame ko po, pina-personalize ko yung frame, then diretso frame na nila. Kinuha nila sa bahay tapos dineliver na lang uli pabalik. So, ito po, D I Y talaga ako lahat dito. Ayan. So, nung ano, medyo doubt pa ako dito kung okay yung frame. So, ayan, nung naano ko na, na-realize ko na okay naman, sasaraduhan ko na po siya. Ayan, ganyan. Medyo struggle pa po tayo kasi yung ibang panlock ay nakalusot doon talaga sa pinaka-plywood sa likod. So, gaya ng dati, ang gagamitin po natin ay yung card pangsara naman para hindi po tayo masugatan. So, sa frame po, pwede kayong magtiyaga na maghanap kung may makita kayong kasukat or kung wala naman, pa-personalize na lang po tayo ng frame. Marami po diyang mga mura namang frame, yung hindi naman po kamahalan talaga. Pwede na po yung basta ingatan lang natin. So, ayan, nakita ko naman sakto naman siya. Inaayos ko yung sa mga lock para ma-push siya, ganyan. Yan. Tapos, ayan, unti-unti ko na ibababa yung mga lock na itim para magsara na po siya. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga besh.
Ah, gusto ko mo ah.
Ayan, tulak-tulak lang kasi ano talaga eh, kumbaga eh, ano lang, ngayon lang siya nagalaw ganun. Ayoko sabihin ko ano yung word na ano. Ayan. Ingat lang sa pagla-lock kung same na frame yung mapunta sa atin na ganyan yung lock niya. Ingatan lang din natin ang ating mga daliri. So, yung si cross stitch ko nandun na sa loob, oh. She's no longer in my arms na, na ginagawa-gawa ko siya na medyo natagalan din kasi nung una talaga eh, iniisip ko eh yung pagpa-frame saka naging busy na rin ako sa buhay ko. So, habang ginaganyan ko, ayan, last na yata itong panlock na ito. Ah, meron pa pala sa gilid. Ayan, dito. So, ito yung pagpa-framing natin, ha. Last part natin. So, medyo struggle tayo sa panlock dito, ano. Ayan.
So, sa frame kasama na talaga yung ano, yung sabitan natin. Built-in na siya dyan. Kasi importante talaga yan. Saka dapat matibay yung sabitan natin. So, sa tingin ko naman, maayos na yung lagay ko. So, silipin na natin siya. So, ayan, naka-frame na ang ating dalaga, ang ating sunflower girl. Di ba? Ang ganda. So, ganyan ang personalized frame. Saktuhan lang talaga tayo. Yan, naka-frame na po. So, tapos na tayo sa pang three step ang framing. Ayan. So, eto na po. Naka-frame na ang aking crosstitch. O, diba? Ano mas sa inyo? Maganda ba siya? Saka nga pala, sa likod ng frame, nilagyan ko na rin siya ng micropore tape for safety na din na hindi mabuksan yung ano natin, frame natin sa likod at matakpan yung matatalas na panlock sa likod. Nilahat ko rin naman po iyan. Kahit anong dye pwede nyong gamitin. Ayan, at nalagyan ko na nga po lahat ng tape, sinarahan ko din siya. For sure na din. And next is isasabit na syempre. So, ayan na po siya, oh. So, itong nakikita nyo katabi niya, ayan, yung The Woods. Yan po yung kauna-unahan crosstitch ko na meron akong tutorial.
So, dito na po nagtatapos ang ating video. Sana po meron kayong natutunan kahit konti kung paano mag-frame, maglaba, at magplantsa ng crosstitch pagkatapos nating mag-cross stitch. So, yun lang po. And don't forget to like and thank you for watching.